Tinis, tinis na na namin. Good, good. Pahangin muna kami, pahangin.
Hi guys, what's up? Driver ka din ba katulad ko? So paano ba yan? Panoorin mo to para may matutunan ka about sa sasakyan mga kabiyahero, no? Ang gagawin nga pala natin guys ay papalitan na rin ng repair kit at saka clutch booster mga kabiyahero. So paano ba yan? Let's go!
Hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
Ready? Let's go!
What's up mga kabiyahero? So ngayong araw na to mga kabiyahero, we need to replace a clutch booster mga kabiyahero kasi masyado na matigas ang clutch natin mga kabiyahero, no? Yan nga pala ang mekaniko natin mga kabiyahero. Ayun, magaling yan mga kabiyahero. Huwag niyong husgahan yan. At siyempre mga kabiyahero, dito lang tayo para i-assist ang mekaniko kasi unit natin ito mga kabiyahero, no? At naipit nga pala ako dito mga kabiyahero, no? Kaya naalala ko ang ex ko mga kabiyahero.
Paano na ang puso ko na umibig sa'yo? Ngayong ikaw ay mayroon ng ibang gusto.
Pero para sa akin mga kabiyahero, mas masakit pa rin ang sugat ng damdamin kaysa pisikal na sugat mga kabiyahero.
Di ko alam ang nararamdaman nang mawala ka at ako'y nag-iisa.
Walang gamot sa sugat ng damdamin mga kabiyahero. Ito nga pala yung clutch booster mga kabiyahero. Ito yung palitan natin ng bago mga kabiyahero. Kasi tingnan nyo naman mga kabiyahero, sira na talaga mga kabiyahero, no? Kaya kailangan na talaga palitan. Ako nga eh, ipinagpalit.
Marahil di tayo ang para sa isa't isa. Siguro hanggang doon na lang talaga.
At yan na nga ang repair kit at clutch booster mga kabiyahero, no? At dito mga kabiyahero, hindi na tayo mahihirapan sa traffic mga kabiyahero kasi bago na yung clutch booster natin mga kabiyahero. Yan nga pala si Felix Birto mga kabiyahero. Yan ang kapwa driver natin mga kabiyahero, no? Masipag yan mga kabiyahero, hindi nahihirapan ang pahinantin yan. Nakikita nyo naman, walang magawa sa buhay eh.
Birthday ni, birthday na yun.
At yan na nga mga kabiyahero, napagsama na ang clutch booster at repair kit. Kaya ready nang ikabit ng ating mekaniko mga kabiyahero, no? At dito na nga mga kabiyahero, nahirapan siya mga kabiyahero, no?
Mahirap talaga maging mekaniko mga kabiyahero, pero sulit naman ang kita mga kabiyahero, no?
Lagi mo tatandaan, sa hanap buhay, pag hindi ka pa ganun kahusay sa bawat larangan, samahan mo ng dedikasyon at lagi mo muna sipagan. Balang araw tulad ng iba, hahangaan ka rin ng karamihan. Dahil lahat ng bagay, pinagsusumikapan.
At ayan na nga mga kabiyahero, tapos nang maikabit ng ating mekaniko mga kabiyahero, kaya susubukan na ng ating kapwa driver mga kabiyahero na si Felix Berto mga kabiyahero, no? Ayan na nga, aakyat na si Felix Berto mga kabiyahero para subukan mga kabiyahero. At dito na nga mga kabiyahero, nasubukan niya mga kabiyahero, napangiti sa mga kabiyahero dahil sa sobrang lambot ng ating clutch mga kabiyahero. Ayun mga kabiyahero. Ang ganda na nito mga kabiyahero. Maganda na to ibiyahe mga kabiyahero, no? Hindi na tayo mahirapan sa traffic mga kabiyahero, no? So ano pre, kamusta? So ayun na nga mga kabiyahero, dito na natin siya tinanong kung kamusta mga kabiyahero. Ayun, napangiti siya mga kabiyahero, no?
Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala.
At ayun na nga mga kabiyahero, dito ko nasabihan ang mekaniko mga kabiyahero na putang ina, ang galing, ang galing.
Birthday, ni- birthday na yun.
Pero seryoso mga kabiyahero, mahusay talaga tong mekaniko namin mga kabiyahero, no? Kaya kung ikaw mga kabiyahero, napanood mo tong video mga kabiyahero, may problema yung unit mo, comment mo lang dito mga kabiyahero. Bigbigay ko sa'yo ang number niya mga kabiyahero, no? At ayan na nga mga kabiyahero, no? Sinubukan ko na mga kabiyahero. Ayun mga kabiyahero, napangiti ako sa sobrang lambot ng clutch mga kabiyahero, no? Wow!
Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. The light is in your
So ayun na nga, road test na natin mga kabiyahero.
Ah guys, tinesting na namin yung R J C. Yan na. Tinis, tinesting na namin. Good, good. Oh, good.
Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala.
Ito yung kapwa driver natin mga kabiyahero, no? Sa Agri Global Company mga kabiyahero. At ang unit natin mga kabiyahero, no, ay six wheelers mga kabiyahero. Ayun.
Hindi nga pala tayo nakapagtapos ng pag-aaral mga kabiyahero, no? Kaya dito tayo sa pagiging driver mga kabiyahero, no? Driver mga kabiyahero, anim na litra, pero minamalait ng iba mga kabiyahero.
Tanggapin na natin ang katotohanan na sa mga trabaho na wala kang diplomang pinangahawakan, experience o kasanayan talaga ang binabayaran. Wala nun sa paaralan, kundi iyong paghihirapan. So matotal, diskarte talaga ang labanan pag di ka nakatapos ng pag-aaral.
At ngayon mga kabiyahero, bumalik nga pala ako sa pag-aaral mga kabiyahero, no? Sa Alternative Learning System mga kabiyahero. Because I want to study hard to fulfill my dreams mga kabiyahero, no? At even I have a work, I can do it mga kabiyahero. Sa Quezon City nga pala ako nag-aaral mga kabiyahero. At doon ko nakilala ang pinakamagandang teacher mga kabiyahero, no? At sa balita mga kabiyahero sa Quezon, siya daw ang pinakamagandang teacher sa Quezon City mga kabiyahero. So paano ba yan mga kabiyahero? Pagandahan, pagandahan tayo ng teacher.
Alam mo, ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong hinahabol kong bawat mong tingin, ngunit ito'y di mo.
Sabi ni tatay, sa buhay walang dapat pagsisihan kung saan tayo dinala ng kapalaran. Kung ngayon man driver ka, hawak mo ay manibela, dapat proud ka. Buwis buhay man, mahalaga, lumalaban kayo ng pareha. Marangal ang pinanggagalingan ng inyong kita.
Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. The light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for.